Gusto niyo bang makita kung paano natin magagawang walis tingting ang mga palapa ng niyog na ito? Watch this video and let my Lola show you how.
Hi! <laughs> Ay, Tita Roel! Video are. <laughs> Ngayon, kinokollect namin yung mga dahon-dahon at from there,
Nagbablog, magbablog na eh, no?
magbablog ako. From there, gagawin yung walis ting-ting. So, tama na muna ang daldal dahil patapos na sila, wala pa ako nagagawa. Okay? Nakikikolect muna tayo. Ako ituturuan daw ng Lola kung paano gumawa ng walis ting-ting.
Abutin mo yung kutsilyo doon sa tabi ng yung sabi mo sa itaas ng ano, ginaganyan.
Sa Lola? Sa loob? Ano unang gagawin, Lola?
Ito, pinuputol pa pa ganyan. Mm.
Okay.
Bago mo kalasin pa kayo.
Okay.
Mm, tapos na yan, ito na yan.
Ang bilis!
Pero pagka ako nagagawa, ay yung madamihan ng aking gawa ko, ginagaya ko ng ginagayaan agad muna.
Mga dulo-dulo muna, sabay-sabay.
Dulo-dulo muna, oo, sabay-sabay bago ko ako kulisan ng padulo. Madali pagka ganoon. Ah, dahil iisang linya ng ano, ng tayo ng, ng tinte. Pag isang kuha, isang ano, isang dampot, isang yayariin mo agad ng tapos ay matagal, baliwag.
Iipon muna kayo ng mga dulo-dulo muna ang ano, ang tatanggalin.
Oo, ganyan. Yan, ginaganyan ko muna. Ako kung magawa gayaan yung sadya. Bago ko pag eh, marami-rami na, ako naman tatalal siya ng tuloy ang mm, balat.
Hanggang dulo.
Mm. Kaya pa ako'y napapulot sa paggagawa na rin ano eh. Ay, mami, ay tapos. Kabig sa magawin pagka
<laughs>
gaya na tuwad ilan na agad ito.
Yan, so nakaipon na tayo, Lola, ng kumbaga ay isang bungkos ng kaunti.
Mm.
<laughs> Natanggal ang dulo-dulo.
<laughs> Para, para lang makita mo. <laughs>
<laughs> Ah, okay.
Yan.
Bali, Lola, yung ganito kadami. Makakaisang ting-ting na yan? Or yung dal...
Isang walis? Oo, malaki na ang walis.
Apo. Hmm.
Pag yan kaya kadami tatlong palapa na yun ang niyog eh.
So, yung isang ting-ting, mga dalawang palapa, ganyan, Lola.
Ang isang walis.
Isang walis.
Tatlong palapa.
At tatlong palapa, isang walis.
Napakalaki na yung tatlong palapa. Meron ang gawa ko eh noon eh, limang palapa ay dalawang ano, dalawang walis.
Dalawang walis, okay.
Ay, tama na lang ang isa to kami meron pang isa eh. Ay, para balaang at
At gawa may palapa, sayang naman.
oo, may sayang ang palapa.
<laughs>
Ay, kung ako nakakain ko ni, ako eh, ay, ako nabili dito sa Batanda, ay wala ata pa kayo daw nung lakbot dandi yan eh, may mga walis na pa kayo ng taga-taas at pinagbili rin.
Hmm.
Ano ko nagsabi doon sa bayan.
Magkano ngayon, Lola, ang ano, walis ting-ting pag nasa palengke?
twenty, twenty, fifteen.
Ah.
Pag sa mga nagbibili, yung mga maramihan eh, mga wholesale, eh, fifteen. Pagka naman in-retail, eh, meron twenty, twenty-five. Madali lang magawa nito eh.
Nung bata ako, pag nabili ako ng walis ting-ting, ang gusto ko yung kulay green.
Ang, ay yun eh, ano, yun eh, hindi kay dahon ng niyog, eh, matibay yun, dahon ng buli yun.
Guwap, ang green pa. <laughs> Ah, iba pa pala yon.
Iba puno nun yung gang, ang puno ng buling yun eh. Pero kung haling yun, ang kung ano ni, aba, hindi naman yata.
Guwap, pag iwinawalis, iwan ko, parang mas masarap iwalis eh.
Matigas yun.
Oho.
Ako'y noong nagtitinda, yun din ang aking binibili eh.
Mm. Pero bihira ako makakita yung kulay green. Lagi ay kulay brown.
Laging ganito madilaw pero ang, ay ito talaga ang ting-ting eh, ting-ting ng niyog eh, yung sinasabi mo eh, kaong pala, kaong ang, yung kaong yun.
Oho, gamata, masakit sa kamay. Kaong. Okay.
Hindi ganitong ting-ting.
Guwa yun eh, parang ang dulo-dulo eh, parang gang, hindi masyadong <laughs> masakit sa kamay.
Oo.
Pag aray ka, tigas ka, <laughs> sakit sa braso.
Pag iyong ay tinataktak na ganyan eh, nakakakuha sa kamay.
Mm. Lola, ilang taon na kayo?
Aba, di kita ko naka eighty-one na.
<laughs> eighty-one na pala ang lola eh.
eighty-one na ako, ay di, di July six ang aking birthday. Di mahigit ng eighty-one.
<laughs> Oo nga.
Ngayon daan, July eighty-one ako.
Sino lola ang nagturo sa inyo gumawa ng gayaan?
Eh, wala. Eh, kita wala. Ikaw naman eh, basta't makita mo ginagawa mo, ikaw interesado eh, madali ka naman.
Alam nyo na, malala nyo.
Oo, halimbawa eh, kagaya ka ng mga luto kakanin eh. Yung pagsiya, pagsisiyanghay.
Uh-huh.
Eh, okay, doon lang nanood sa inyo kay Kwan eh. Yung sa inyo yung mag-birthday ang iyong ama.
Apa.
Si yung naroon, si Mar Marilyn Gayon, nagluluto ng nagsiyanghay ako nanonood. Eh, di siya kung ganun. Gayon ko lagi nagsisiyanghay dito. Gustong gusto na eh.
Favorite.
Oh, ni Kuya, pang-ulam, ni Laser. Eh, kung ako'y magawa eh, merong nakakaisa linggo, hindi naman sisira pag nasa ref.
Mm. Oo nga, Lola. Basta nasa freezer, ano?
Mm, nasa freezer. Di Hindi ko, bigat ang kuha ng iba, ginigisa mo na bago balot. Ay nakakahindi eh, tinitimpla ko na lang yung balot eh.
Oo nga. Sa amin din, diretso na.
Pag nabalot, ilalagay ko sa, ilalagay na kanya ama sa rep at may taklob lang ang plastic eh.
Iyon na.
Ay, sa linggo, mahigit pa, hindi na papanis.
Oo nga po.
Sa freezer.
Hindi ka Lola yung ganyan, may buk, ano nga, buklos, ang tawag doon?
Sa?
Bunk, bunk, yung pang ganon.
Yung tawag buklod.
Abo, buklod.
Buklod.
<laughs>
Hindi, ang ginagamit, wala na yung nagagawa na eh. Yan na lang, is straw ang tinatali.
Tali na lang.
Is straw na lang. Yung unang mga nagbibili nga, nagagawa noon. Yung sinasabi mong yung green.
Opo, yung buklod.
Yung gayon, may buklod yun. Yung din eh, katawan din noon.
Ang ganda nun eh. Ano ginagamit sa paggawa ng buklod, Lola?
Ay, di katawan din noong kuwang iyo.
Nung kaong.
Oo, yung, di yung kinuha na nito ganito, ay yung pinakapalapa.
Apo.
Doon kinukuha ang ginagawang buklod.
Mhm. Okay.
Kaya yun ay parehong green. Ito naman akin, ito hindi, yan na lang, pwede na dito.
Mhm. Pwedeng tali na lang.
Saka yung mga paninda kaya yung gayon, nila yun ang nilalagay.
Mm.
Pag ganito mga pansarili dito na lang.
Ipapakita na sa atin ng Lola ang kanyang finished product. Yon! Ang walis ting-ting. Ang ganda. Sample, Lola. <laughs> Yeah.
Ayan na, ang ganda ng ngiti oh. Thank you, Lola. Mm, practice-practice din ng pagwawalis pag may time. <laughs>